Now, ilagay natin dito ulit. Ganyan lang yan eh. Wow naman. Sa gilid natin ilagay. Dahil yung inihaw, itabi natin.
Ooh, you know.
Nako!
Fantastic!
Fantastiko! So nag-agaw yung asim at saka yung tamis, di ba?
Oo. Sarap tingnan, chef.
Okay ba?
Uy. Mm.
Inihaw. Yehey! Sarap nitong inihaw. Isa na lang.
Yan ang sosyal na pulutan.
Oo naman, with bagoong.
Oo.
Nako naman. Alright. Ngayon, ito po yon, ha? Lagyan natin ng cilantro at yung ating vinegar. One minute. This one is the onion and the pinitpit garlic, not chopped, pinitpit lang.
Anong pinitpit? Ano yun?
Pinitpit, a pound.
Ah.
Pound of garlic.
Yan, chef. Pwede na?
That's right. Then po, ito yung ating vinegar. There you go. Plus this one.
Wow.
On top. And of course,
Class.
this one, hindi ko siya hiwain. Gusto ko lang ganyan lang. Kakrampol-krampol na natin.
Pangangas lang.
Pangangas lang. Ping, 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 ping! Masarap na inihaw kasabay ng malasang fried rice at panalong sausawan nito na ang ating bagoong mango fried rice at inihaw na liempo. Kain na na! Serve na yan! Tom, eto na.
Wow!
At yung sausawan, eh, all for you. Go, go, go.
Thank you, thank you. Saan ba maganda yung sausawan? Saan ba ilalagay?
Eto.
So, isasawsaw mo na yung pork bago...
Pwede, yes, that's right.
Oh.
Dami-dami.
Feeling ko ito na ata pinaka-paborito, bagong paborito na <laughs> na pagkain.
Wow.
Ay, sarap, sarap ng halo ng lahat. Sarap.
Salamat. Mag-enjoy ka lang dyan. At para sa iyo lahat yan.
<laughs>
Up!